Hinding-hindi mag-iinit ang aking ulo kung ang mga estudyante ko'y may respeto. Sinusunod ang mga patakaran ng guro. Sinusunod ang mga pangaral at payo. Talagang hinding-hindi ako magagalit kung ang mga estudyante ko'y tahimik. Habang may talakayan, sila'y nakikinig. Kung sa mga performance task ay active. Hinding-hindi kukulo ang aking dugo kung ang mga estudyante ko'y may puso. Pinahahalagahan ang sakripisyo ng guro at mas pinipiling maging mabuting tao. Kailanman, hinding-hindi ako maiinis kung ang mga estudyante ko'y malilinis. Mga dumi, kalat at basura ay iniimis. Hindi sa sahig, hindi sa upuan isinisiksik. Hinding-hindi tataas ang boses ko kung ang mga estudyante ko'y matatalino, matyaga, determinado at mabilis matuto, nakikinig, nagsusulat, nagbabasa ng libro. Hinding-hindi ako sisigaw o maninigaw kung ang mga estudyante ko'y halimaw, hindi sa pagdadaldal at pag-iingay, halimaw sa husay, talino'y nangingibabaw. Oo, hinding-hindi ako magsisermon kung ang mga estudyante ko'y may sentido komon, nakukuha sa tingin, nakauunawa sa leksyon, mas gustong matuto at maging marunong. Hinding-hindi rin ako magmumura kung ang mga estudyante ko'y may disiplina. Edukasyon ay labis na binibigyang halaga, mabubuting pag-uugali ay isinasapuso pa. Siyempre, hinding-hindi ako mananakit kung ang mga estudyante ko'y mababait. Hindi sila nambubuli, hindi nananakit, may takot sa Diyos na nasa langit.